Sun sa Cancer na may ascendant sa Gemini. Isinantabi mo ang iyong pagkamahiyain at magkaroon ng maraming kaibigan dahil sa iyong likas na pagkamagiliw at ang iyong kakayahang magsalita, magsulat at makinig. Sa isang halo ng intuisyon at matalas na sentido komon, ang iyong katalinuhan ay nasa tuktok nito. Ang pakikipag-ugnayan sa iyong mga damdamin sa pamamagitan ng pag-journal ay magiging isang paraan upang galugarin.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone, at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa pamamagitan ng pag-subscribe. Ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang aming site upang makahanap ng mga libreng horoscope, artikulo at higit pa. Tumawag lang sa 1-800-498-8377 upang makuha ang iyong unang 3 minuto ng libreng gayon.